Hello guys, andito ulit tayo sa bukid. Dalawin ulit natin si Yuyo dito sa bukid, guys. Ayan, may mga dala tayo. Okay. May mga dala tayong ano, grocery. Grocery, guys, tapos may planggana. Ayan, mga grocery. Kunting tulong kay tatay. Salamat po pala sa ano, mga silent viewers, silent subscriber, saka hindi nag-skip ng ads, guys. Mga idol, mabuhay po tayong lahat. Okay. Ay, lapok. Ay, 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 ay. Ay. Ah. Yo. Dali bo yo, nay bugas dire yo. May bugas para sa imo yo.
Ano ni patag?
Oh, panghatag na, imuha ng bugas. Sige yo, alsahan na yo.
Salamat ha.
Oh. Sige na yo, ana. Ana lang na kay bugas ba?
Sa mga sako.
Ayan, guys. <laughs> Bigas para kay Yuyo, guys. Kapira tayo konti, guys. So, bili tayo ng bigas para matagal maubos ba. Kasi kung sakaling matagal ako makapunta dito, meron siyang ano, meron siyang bigas na pundo ba nga bigas. Oh, yeah, oh, kana, sige. Na, wa na gitaguan na yo yung bugas. Daw yo bugas. Ah, diha lang ni may butang. Oh, sige diha. Ano lang. Barato ra man gud ang bugas karon, guys. Mura lang ang bigas ngayon, guys ba. Kaya nakaisip tayong bumili. <laughs> Tapos guys, mayroon tayong ibigay din na kunting grocery. Kunting tulong ba. Sama na imong gilong agyo? Ha? Ah. Dugay kay dugay magpa matagod. Init og tubig. Kay mag-ihaw ni sila manok. Niya, kumusta naman ang atong kinabuhi, atong buhay-buhay? Nakauling-uling ka? Wala pa?
Koy pagabot sinso.
Kana ba, tubag-tubag pud kay usahay di man sa matingog. Tapos ano, tuloy. Daghan ka ng mais. Marami kang mais.
Okay, magbugas.
Wala pa. Pero naay kwarta.
Ako yung kwarta kay no pato.
Yun na.
Kailan yung bay.
Sige, kay manghatag ta, naako'y kanang naako'y grocery guys, ibigay ko kay Yoyo.
Bay ba?
Yeah. Sa ko na diri kay oh, daghan kaning grocery na ako ihatag sa imo.
Oy. Thank you.
Oh, may bigay tayo kay Yoyo guys, na kape, na sabon.
Ah, hugas plato.
Oh, na ay katol.
Oh, pang kana, panglangaw.
Oh, napagita ng powder.
Ah, pangligo.
Oh, kana. Powder, na bitsin.
Ano, pangilo sila ka.
Oh, na downy.
Oh, shampoo.
<laughs> Oh, nakalimtan. Oh, nay tuyo og kanang suka. Oh.
Ay, kabalo, kabalo jud.
Oh.
Bro, kan pag manok, bro.
<laughs> Ay tuyo og suka oh. Bitsin og Magic Sarap.
Tawa bro, pangandama kita ay manok bro.
Naa pa jud tay daing, may daing tayo guys oh. Na oh, lami kay ni siya nga daing guys oh. Oh, dagko kayo nga bulad oh.
No.
Daghana ani ay jackpot kayo.
Sudan na zero.
Oh, pagyod. <laughs> No, oh. Ah, dagko kay bulad.
Ah.
Oh. Tapos na pag tay malagkit request nimo sa kuha oh.
Konsumo no, bro.
Ayan. <laughs> Tapos mayroon tayong ano guys, yung sani? Ano siya? Planggana. Kasi nakita ko man yun na wala kang planggana ba, yung maghugas gani ka ng plato? Wala may planggana. So bumili ako ng planggana oh. Oh, kumpleto na. Oh, isulod na diha. Na. Guys, konting tulong ito kay Yoyo guys, pero malaking bagay na sa kanya. Ayan. Tapos meron tayong ibigay na asan man to akong kwarta? Tara. Tara guys, magbigay ka tayo ng kunting tulong kay Yoyo guys. Agoy. Bukaran na imong kamot yo. Kay naay kwarta dire. Oh, asa man niya akong kwarta? <laughs> 100. 100. No, maganda.
Ano kadaghan na?
Ah, kadagan na ni ay. Dire be. 1,000. 2,000. 8,000. Oh, mao na lang ni nabili sa akong kwarta yo. Pagtiyagaan mo na yan. Guys, kunting tulong kay Yoyo guys. Para naman madagdagan naman yung ano niya ba, mga konsumo, pambili ng ano, pambili ng Hoy!
Tanduay.
Suktong.
Bad na oy! Bad na oy. Ano lang, mga ulam-ulam ba? Ulam, kanang bugas. Ayan guys, kunting tulong sa kanya guys. Huwag niyo akong pagtawanan guys ha, kunting tulong yung bibigay ko sa kanya. Dahil guys, munting channel lang man tayo guys, no? Munting channel lang po. Pero kung sakaling malaki na guys, pwede nang magbigay ng mas malaki sa kanya. Di ba guys, no? Oh.
Dati kasi guys, Yoyo guys, nung nandun pa siya sa kabilang bukid, sobrang daming naitulong sa akin guys. Doon ako nagba-vlog. Tapos, ano guys, hindi pa ako nun monetize. Ang dami na nabigay sa akin, yung isang sakong uling, bigas, mais, grabe ang dami, may tik-tik pa yun guys. Tapos mga gulay, dami guys, saging, lahat na lang ng nasa bukid na mga gulay guys, mga lahat ng ano, ibigay talaga niya sa akin. Tapos minsan bigyan niya ako ng pera, dati pa yun ha. Tapos ngayon guys, ibabalik naman natin sa kanya guys yung naitulong niya sa akin. Bibigyan ko rin siya ng konting tulong. Para naman guys, pasalamat sa kanya guys ba na yung nabigay niya sa akin dati. Kasi mayroon naman tayong ano ba, mayroon naman tayong isip na kung sino yung nakatulong sa atin dati, bibigyan din natin sila. Ibabalik din natin sa kanya. Pero paunti-unti lang guys, kasi yun lang ang makaya ko guys sa bulsa ko guys. So guys, oh, nag-init-init, nag-init og tubig guys kay magkuan daw may kanang kuan, magluto daw siya kanang kuan guys, manok. Basta dito sa bukid guys, ano, manok gyud ang tirada. Kasi wala sila ano, ngayon wala man siyang gulay gaano guys, mga gabi lang nandyan, talong ano. So ngayon, nag-init siya ng tubig. Grabing usok oh. Guys, thank you for watching.